Sa gitna ng agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea, isang kasunduan ang nilagdaan ng Pilipinas at Japan noong July 8, 2024. Ito ay ang Philippine-Japan Reciprocal Access Agreement. Ito ay para mapadali ang pagtutulungan ng dalawang bansa sa pagtugon ng kalamidad at military drills. Nilagdaan ng Manila at Tokyo ang isang Terms of Reference para sa humanitarian assistance at disaster relief activities ng Japan Self-Defense Forces in the Philippines. Layunin din itong mapadali ang pagbisita ng Japan Self-Defense Forces ng Japan sa Pilipinas. Kaya ang ilan, nakikitang magandang plano ito lalo na sa usaping depensa ng Pilipinas sa teritoryo nito.
Pag sa foreign investment, maraming maitutulong yan, lalo na sa ekonomiya ng Pilipinas, sa buong sambayanan. Maganda yan. Lalo sa mga magki-tie up sa mga defense force na para makakatulong yan. Lalo na sa nangyayaring sa West Philippine Sea. Yun ang pinaka importante na ngayon.
Nito lang ikalawa ng Agosto, bumisita ang Liberal Democratic Party Secretary General ng Japan na si Motegi Toshimitsu sa Palasyo ng Malacañang. Dito binigyan diin ni Pangulong Marcos ang matibay na relasyon ng dalawang bansa. Maliban dito, kinilala rin ng Pangulo ang pangangailangang pagtibayin pa ang kooperasyon nila sa iba pang mga aspeto.
It is a partnership born not out of convenience nor of expediency, but as a natural progression of a deepening relation and robust cooperation amongst our three countries, linked by a profound respect for democracy, good governance, and the rule of law. This is a meeting that looks ahead. As we deepen our ties and enhance our coordination, we seek to identify ways of growing our economies and making them more resilient, climate-proofing our cities and our societies, sustaining our development progress, and forging a peaceful world for the next generation.
Nakikita rin ng bansang Japan ang Pilipinas bilang isang mahalagang kaalyadong bansa. Matatandang ipinagdiwang ng Pilipinas at Japan ang 68 taon ng normalized na relasyon noong July 23, 2023 at 12 taon na strategic partnership ng dalawang bansa mula noong September 2011. Pebrero noong nakaraang taon, bumisita ang Pangulo sa Japan para sa opisyal na pagbisita at noong Nobyembre rin noong nakaraang taon, bumisita si Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Malacañang. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.